Malapit. Oh, lain nyo dyan.
Woo!
Bilis. Pasuma! Suma!
Oh, burak ngayon, oh! Burak!
Suma!
Oh, Jenny, yung mga kay.
Mali, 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 pa. Mali, mali pa, may video ako. Yun, pinapayagan tayo ng... Yeah! Yun, dito na tayo.
Ay! Ay, basta ako.
Dito tata. Dito pa pa. Magkaya ko pa, mag-arera.
Peace, oh, peace, oh, peace.
Kaya kang camera, no?
Wala na akong camera.
Ay, pasanin yan.
Ah, mag-imetong na kamo.
Hmm, makikaya ko mo.
Oh.
Ayan, mga kaibigan, mga hunter, ayan ang mga nandiyan na naman.
Oh.
Ma-play ah.
Siyempre.
Cobra na naman.
So ayan, ah, nandito na tayo kung sa kung saan nakikita yung Black King Cobra na malaki.
Siyempre naka-play. Ayan.
Cobra, Tropang Tuklaw.
Nandito raw, dito raw yung
Sana ma makita ko.
Hindi, gawin na, gawin na lang natin yan.
sana sana raw din.
Pag ano na lang, pag nakita na doon na lang yung video. Hindi na pwede sunod ako na sunod sa...
Hindi. Tuklaw, hindi naman ahas.
Ah, ah, Tuklaw.
Oh, Rod, Haring Tuklaw.
Oo, oh, oh.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Haring Tuklaw.
Hmm.
Yan.
Uh, may, kung may master, may hari.
Dan.
Oo.
Oo.
Ayun eh.
Ayan, kasama natin si Doming.
<laughs> Sige, tara. Naka, ano na kami dito, nakaamoy. <laughs> Naamoy na ni Rotok lang. <laughs>
Nakabakas na yun.
Uh, bakas daw. Ta, ano, iba yung amoy.
Yan, sana.
Hindi ka bakat.
Meron na. Sa itang baw, no? Luwaya ka, luwaya baw.
Na, maloko ko ng paano.
Yan, ganyan po yung sitwasyon namin nung kami nila Coco. Kung di namin, lininis na lang namin lininis. Kaya di namin nakita yung pinagbakasan.
Mukha na dito kasi. Ay!
Mapaw na. Yan.
Ayan na natin yung bubos baboy yan.
Oo.
May butas sa taas yan. Hindi tayo. Linisin natin yung mga butas.
Di na ba tatawagan yon?
Hindi mo na.
Are na.
Okay, so.
Ayan na. Ayan na sila.
Ano paniki?
Ha?
Paniki.
Ay, ito. Pangito. Yan, magiging ano. <laughs> Ngayon magiging bida ka kung ano ba.
Ah, tayong bida ngayon. <laughs>
<laughs> Ay, doon daw na. Ayan, yung nakakita siguro. Tinuturo ko sa nila nakita. No, di ano ikibap? Saan nyo nakita? No, di ikit?
Sa paano mo, eh.
Nalaki.
Sabi, eh.
Ha?
Ang bawo ko na.
Kabaw niya.
Ito niya yan.
Gasya ka niya kabaw. Mabalo ba ako? Okay. Na? Balo mo ba ako?
Saka sumamit ako, eh, patay kita niya.
Uwa.
Kaya ba, pero dito ang pantulkera?
Suluan mo na. Sa, suluan mo na sa amo na itaman. <laughs>
Ya, kota nga siya, ano tayo ng buwan tayo.
Sige.
Bago pa ng kambing.
Wala na, listo tayo.
Yan. Makita mo ito.
Dito ako.
Gilibutan. Yan yung mabaw. Eh? Sobra baw. Yan, lulul na babo rin, ha.
Mm-mm.
Ay, may pa, may pa nilutan. May may sulit. Talilinis.
Ha? Okay, dito na ito saban. Papunta ka rin. Bakas yan, bakas yan. Nami, ginawa kong dalang dyan.
Oh, ini pa nga ikaw. Kaming, yeah, ba akong alis to.
Sige. Sige.
Yun, sabi ni Boss Rod, meron daw.
Mami, di kong ditek, baka ka. Kaya para kami lalo pa nga. Hmm. Ito makapaglalo ako. Patsaturan din bagyan supi eh.
Oh. Yan na.
Mahilig ka talaga rin kawain. Ito, durutan kaya pagkita ni. Ano pa ito, bigla limbong kini.
Ay, malinis na yun. Naman mawa, eh, naman makaya niya.
Ali kini po ito, ini atit tolo begi.
Awa.
Kailangan lalawi ka naman sa babo. Ano pa yung cobra to sa tala mo ay. Wala niya bubusin niyo. Oh. Sisingo ya, dudurot siya kasi mo ya gini.
Babelar. Saan mo na? Yun, nandyan na yung mga iba.
Ah, wag yan. Pwede lang mga ito.
May kabawang pong gagas.
Po, mayroon tayo na amoy dito.
Mayroon nangangamoy, sigurado. May amoy.
Makabita kay Kenny tol.
Ano ito pag-roll yung Pilipino?
Inyo, inyo. Ito yung pwesto baboy. Kumpirmado nila dyan, tayo paikot sila. Pero at nyari pinualang keto.
Pare.
Paano? Gini.
Mas. Wala na kayong yan. Wala
Wala. Gagas sa pambaw? Ano ba baw?
Nyari bubus ke.
Kasalukuyan ay
Ah, abangan ta, abangan dito.
Ay, ay, mag manabi akong Ba, mabilis lang.
Oh, dito. Ah, ito na na, galing na nito.
Sige, sige.
Oh.
Ako bilib
Boss Rod, dito ka Boss Rod. Akong bahala sa ano, ipasa na lang kita ng video. Dito ka, pasa ka na lang video. Papasa na lang kita.
Sige, ikaw kaya alerto ka ganda na.
Kanya lumol.
Ali saray ito bubus. Ali panyarayo para sa
Yan, ganyan po yung pag-actual na panghuli. Talagang kailangan na ano.
Laki ng ulo.
Ingat ha, ingat.
Kakalimot yan, bro. Ay, mabilis lang. Mabilis lang.
Baka na yung best.
Ako, bida dito.
Bida dito.
Basta pati bigkaya kay Noben, timano C C T ka. C C T ka, bandang buto ka, bata lang.
Uy, tanik, wata na eh.
Kita tayo. Amo, dia pa. Iya, masuga yan.
Buka kami ka. Ayun. Asan?
Ali, pangulkulan niya pa mo, ita medyo makamugmug.
Ayan. Alex, pangul na.
Tagul na. Malaki, malaki.
Laki.
Tayo, tayo, tayo.
Ayan o. Ayan, ganyan ken.
Ganyan, ganito lang.
Wala Ay, ay,
na. Wala na pala dyan eh.
Basta makabidyo ka mo, panay ka.
Wala na pala dun.
Ingat ah. Papunta Ken, lalo niya Ken. Lalo niya Ken mo rin. Papunta Ken. Tagul ya.
Laki. Nice. Parang sawa na.
Tagul na.
Yan oh, napakadelikado mga tropa. May mga nangingisda pa dito tapos matiyempuhan nila yan. Ito daw yung sinasabi nilang hahabol dito.
Yan, listo kayo na eh.
Naksuga. Kaya panan mo kanya hangin.
Ay, bata. Mau niya mamarit.
Ayan na, ayan na.
Eh, Ah, tunay kayo ni.
Alin nung ito yung buntok na Ken?
Wo, sipitan tane.
Sipitan niya ito, sipit, sipit.
Wo, yan ay panahin lulwal.
Sipit,
Sipit, sipit.
Sipit, open.
Kaya mo pa, Ben.
Be, Kenny.
Kaya mo pa.
Ay, matagol Matagol ka.
Kenny ka, Kenny ka. Basta tapat siya iya bandang batal, sipitan nyo na yan. Eh, yun pa, pre, may kuporma.
Ay,
Ay, di pa sipit oh. Oh, sipit oh.
Ali po, talong mo Ken.
Kaya mo pa, Ben.
Gaya niya.
Luwagan mo pa konti.
Ay, maragul yun.
Dami, dami.
Kaya pa konti. Ay, pumasok yan.
Wala na yan.
Ulo na yan, ulo na yan.
Siya, adam po sipitan nyo na Ken eh.
Siya yan, oh.
Basta liluwal ya iki ken.
Ayun na, ayun na, ayun na. Lalabas yan.
Iki yan.
Alya, alya, amo.
Ulo yan, ulo yan.
Ulo yan.
Ulo yan, ayun na, ayun na.
Oh, birds.
Sige.
Video.
Iki yan, iki.
Alya, buntok yan, buntok yan.
Iki, iki.
Buntok, buntok yan.
Iki ya.
Buntok yan.
Sabi mi kaya, sipit.
Iki yan, iki.
Ay, yung buntok.
Iki ini, iki.
Away, iki, iki. Ayan, ayan.
Hoy, nako.
Okay.
Oh, yan pa pangipit. Tabayan na
Alalay ang igot, alalay ang igot.
Pangipit pa.
Alalay.
Alalay ang igot, makaya alalay ni kaya.
Alalay,
Alale mo, alale.
Makaalalay ni kay. Alalayan niya kay kay. Sungkit. Kabayan, baka yung buntok na kayo na tiyo, banda ka rin. Leledalan.
Walas tayo, boss.
Dito, dito, dito.
Yung ano pa, yung isa pangipit pa.
Pansulong, para lumabas.
Oo, oo.
Tagulya pala Sige, suntukan niya, bay matras.
Ito yung ulo. Kaya kaya nyo dito, kaya nyo dito.
O sige, kain nyo na karin. Pabre, may makapayabi mo kanyang Ben.
Ay, tamo, kulkulan ke.
Ay, karnyo. Yung laban.
Lalay niya kay na, makabay, makabay ni.
Katagul na.
At kuya, eh bababa kay kain ni. Eh bababa kay hanggang sixteen feet ini. sixteen feet.
Huwag nyo muna ilain.
Sipit, ayan, tulad na sinasabi Ayan.
sixteen feet, ha? Kasi napakalaki nito eh. Nasa sixteen feet yan.
Tagul na, oh.
Yan ang kagandahan ng King Cobra doon sa buntot.
Oh.
Vlog kayo.
Ah, ayun, ayan, oh, ay.
Talaki, ay. Birds, pagkapangaming video mo ganun.
Laki.
Oh! Nandito.
Yan ya.
Siya kami na. Siya yan.
Boom.
Laki yan. Laki. Makabayan hanggang hanggang kita kayan.
Oh, ay, ito na yung pinakamalaking king cobra.
Ay, kataba na.
Ay, ay, mataba na yung buntot eh.
Ay, karek ko, taba, taba na yung
Oh, wala.
Jumbo.
Ito na yung pinakamalaking king cobra.
Ito na pinakamalaki.
Sa kasaysayan.
Oh, shoutout ka, Karek.
Oo, oo, oo.
Shout out, ayan.
Ayan. Ito kamay na, ay.
Mm, oh, tidwa-tidwa na lang rin. Ay, matagal yan. Oh, bagya-bagya.
Napakalaking king cobra nito, bro.
Ito yung ulo.
Itong king cobra ito.
Taba na? Ayan, ayan.
Ay, oh.
Kita niya.
Ayan na.
Yan. Yan naman, oh.
Super.
Lapit. Oh, lain nyo dyan.
Woo!
Suma, punta ka ba? Makakita ka. Puro bunganga.
Oh. Bilis. Ba, Suma!
Suma!
Oh, my friend.
Ayan, ganyan King Cobra.
Woo! Oh, burak yan, oh! Burak.
Sila!
Bilis.
Suma! Bilis, oh. Kuya, sundan mo! Lapit ka!
Yan. Habulin mo si Suma! Habulin mo si Suma!
Yan, pagal na. Yan, pag napagod na yan.
Yan, ganyan kabilis ang
Beso Cobra! Beso Cobra!
Oh, beso, beso.
Beso! Anak may pulos na!
Oh, hawakan nyo.
Wala na.
Hawakan nyo, hawakan nyo.
Oh, video mo. Oh, pagod na.
Suma!
Ay, eh, si Rod.
Oh. Cobra, Korod.
Rod. Video niya.
Pagod na siya.
Woo!
Lapit, lapit.
Oh. Laki. Yan, si Rod Tuklaw.
Uy! Eh, may total na katawan, Rod. Abot na kaya.
Delikado yan.
Joseph.
Boy.
Kuya ba? Yan na yung pinakamalaki. Nasa twelve, sixteen feet.
Uy.
Ay, manginis yun.
Linis na yung sarili na.
Katawan.
Manginis yun.
Linis na yung sarili na.
Oh,
Teko.
Kinagat yung sarili niya. Napakabilis pa lang.
Oh. Ganyan, ganyan yung ano na.
First time kong humawak ng King Cobra. Na malaki.
Bibitawan Suma.
Dagol na?
Okay.
Eh? Ang thumbnail. Oh, sige, kunin na.
Huwag muna!
Ha?
Oh, thumbnail! Mang, mang, mang! Mag-thumbnail ka, ha? Ah, madisgrasya ka tong.
Oh. Ay, Mario.
Rex.
Sabi ako.
Ali, ali.
Ali, ali.
Ay, gagawan niya.
Kayo.
Ali, ali, yung gagawan.
Nagulo na, nagulo na.
Ben, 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 Ben. Ay, Ben! Ay, bagawan ka yan. Ay.
Masikan la rin, masikan la.
Beso Cobra. Beso Cobra.
Balo mo.
Basta-basta sipit ka na pa niya.
Oo.
Magadwa kayo.
Madakala ka man dagren. Minuto mo, mate ka.
Magadwa kayo sipit.
Oo.
So pa niya.
May igutan.
Kayo ako na.
Mapagal na.
Ayan, ayan.
Pakakaya.
Ayun. Bida si Benson Cobra. Nahuli.
Woo!
Kiss!
Ah, my friends!
Si Galema, hindi mo
King Cobra! Hindi, si Galema.
Oh.
Aba, mga brad, oh.
Expired na yan.
Taba na eh.
Woo!
May ulo.
Pangalo na to, pangalo na sa King Cobrang nahuli na ni Suma. Nahuli namin.
So ayan, ganyan ka-aggressive yung mga King Cobra dito.
Yan napanood nyo.
So nakikita nyo, delikado
Hindi pa nga siya mabilis kasi mas, wala masyadong damo eh.
Kininis na.
Sige, sige.
Ayun.
Ah, miski ka man to.
Maliwanag.
Okay. So yun, um, mga tropa, uh, miss, mission accomplished tayo dito sa Barangay Navy, Capas, Tarlac.
Navy.
Ayun, na uh, na-actual nyo ng pag-rescue natin ng makamandag na King Cobra. Yun, naging kasama, yun, naging kasama natin lahat ng mga snake hunter dito sa Tarlac. Ayun, na uh, pasensya, pasensya na kayo, medyo maririnig nyo doon sa sounds na ano, si Boss Suma. <laughs> Kasama natin si Boss Boss Ron.
Tuklaw.
Cobra. Ayun. Hanggang sa muli mga tropa.
Okay mga bro, ka muna tayo.
Ano
Yan, shoutout nga pala kay Mami Del, tsaka kay Ate Eva Ems, Randy Lorete, at saka Cesar Bristo.
Tapos na sa'yo?
Sino pa? Si Edward Ar Arago, yan. Tsaka kay,
Kay Randy Lorete.
Sino? Ay, si lagay
Kay Sir eh, Ma'am Ma'am Beatrice Sosa, kay Sir Dindo Sosa.
Romeo Ibarra, yan. Jocelyn De La Cruz. Yan, shoutout sa inyo lahat. God bless.
Kasama pa natin si Boss Rod. Ano masabi mo, Boss Rod? Ah, nakaka ano, nakakapagod.
Ah, nakakahingal.
Ayun, ah, masarap na ma, ano, ah, sarap na nakakahingal. Ayun, hanggang sa muli mga tropa. Salamat sa nanonood. Paalam.
Yeah.